Isang mapagpalang umaga sa inyo, class. Magsitayo tayong lahat para sa ating panalangin.
Panginoon, salamat po sa panibagong araw na ito upang kami ay matuto. Buksan niyo po ang aming isipan upang lubos na maintindihan ang aming mga aralin. Bigyan niyo din po ang aming mga guro, mga magulang, at mga kamag-aral ng lakas ng katawan at isipan na mas higit naming kailangan sa araw-araw sa panahong ito. Ang lahat po ng ito ay aming dinadalangin sa iyo, aming Diyos Ama. Amen.
Bago kayo magsiupo ay pakipulot muna ng mga basurang nasa inyong tapat at pakiayos na rin ang pagkakahilera ng inyong mga upuan. Maaari na kayong umupo. Class Beetle, sino-sino sa inyong mga klase ang lumiban ngayon? Mabuti naman at walang lumiban sa inyo. Mukhang ang lahat ay gustong matuto ng panibagong kaalaman para sa ating panibagong araw ngayon. Sa ating klase, may mga alituntunin tayong dapat tandaan at sundin. Naiintindihan ba, class? Natatandaan niyo pa ba kung ano ang tinalakay natin kahapon? Tama! Ito ay tungkol sa magkasingkahulugan at magkasalungat. Ano naman kaya ang kahulugan ng mga salitang ito? Maraming salamat, Robert. Ngayon ay maaari ba kayong magbigay ng inyong sariling halimbawa ng mga salitang ito?
Magaling, magaling!
Ngayon ay sisimulan na natin ang ating klase sa pamamagitan ng isang palaro. Gusto niyo ba yon? Okay, makinig na ng mabuti dahil ibibigay ko na ang mechanics sa laro.
Ko kayong lahat dahil napagtagumpayan nyo ng may kahusayan ang ating isinagawang aktibidad. Gayunpaman, may isang pangkat na nanaig at nakakuha ng maraming puntos at walang iba kundi ang ikalawang pangkat. Bigyan natin sila ng masigabong palakpakan. Ngunit huwag nang malungkot para sa mga koponang hindi nanaig dahil bibigyan ko pa rin naman kayo ng dalawampung puntos. Ano ang napansin ninyo sa mga pamagat na ipinakita kanina? May mga salita bang pamilyar sa inyo? Ano kaya ang ibig sabihin nito? Tama! May maidadagdag pa ba ang iba? Magaling, Alice! At ang tawag sa mga salitang tulad nito ay tinatawag na sawikain. Upang mas mapalalim pa ang ating pag-unawa sa mga salita o pariralang tulad nito, ay pag-aaralan natin ang pagbibigay kahulugan sa mga sawikain. Ngunit bago yan, ay alamin muna natin ang mga layuning inaasahang makamit sa pagtatapos ng ating aralin. Pakibasa ng sabay-sabay. Anak pawis, bahag ang buntot, itaga mo sa bato. Ilan lamang ito sa mga halimbawa ng sawikain. Lucy, maaari mo bang basahin ang kahulugan ng sawikain?
Maraming salamat. Kadalasang ginagamit ang sawikain sa panitikan, lalo na sa dula, sanaysay at tula upang magbigay ng masining na paraan ng pagpapahayag. Tuwing nakakabasa kayo ng mga tula, ano ba ang napapansin niyo sa mga salitang ginagamit dito? Magaling, George! Kadalasan, ang mga tula ay gumagamit ng mga matatalinghagang salita dahil ito ay nakakatulong upang gawing mas maganda at masining ang kanilang tula. Ngayon ay meron tayong panonooring pabula na pinamagatang At Namatay ang Mga Salot. Pakinggang mabuti ang kwento at subukang hanapin at intindihin ang mga sawikaing ginamit at pagkatapos ay sabay-sabay nating bibigyan ng kahulugan ang mga sawikaing makikita sa kwento.
At Nalunod ang Mga Salot, isinulat ni Jong Del Fierro. Pinuno ng mga dagang bukid si Dagambo. Mula nang mamatay ang kanyang ama, pikit matang tinanggap niya ang pamumuno sa mga dagang bukid. Nililibot nila ang di maliparang uwak na mga bukirin at gubat. Ang mga tanim ay sinisira din nila. Si Metro Mouse naman ay kinikilalang pinuno sa dagang lungsod. Sanay sila sa pasikot-sikot. Laman sila ng mga imbakan at bodega. Teritoryo nila ang mga pagawaan, supermarket at restauran. Nakatira sila sa mga malalaking imburnal na nakabaon sa ilalim ng kalsada, mga pagawaan at mga butas sa loob ng bahay. Si Metro Mouse ay pinunong taga sa panahon, kahit di pa siya matanda. Isang araw, nagkatagpo ang pangkat ni Dagambo at Metro Mouse sa malaking imburnal sa lungsod.
Huwag kayong mag-over the bakod sa aming teritoryo. Di kayo maaaring tumira rito.
Akala ninyo dahil malaki ang lungga ninyo ay high-tech na kayo? Hmm. Sukal sa ilong itong tinitirhan ninyong amoy estero.
Kapit sa patalim ka ngayon. Para kayong mga basang sisiw na walang mapuntahan. Di kayo pwede rito. Magdaraan muna kayo sa ibabaw ng aming bangkay.
Bato ang puso mo, Metro Mouse. Wag naman. Tumakas kami dahil sa mga lason at kampanya ng mga magsasaka laban sa mga daga. Giniba na nila lahat ng tirahan namin. Nag-aapoy ang kanilang mga damdamin. Dito na rin kami titira, sa ayaw at sa gusto mo.
Ayaw pumayag ni Metro Mouse na tirahan ng mga dagang bukid ang malalaking imburnal na nakabaon sa mga kalsadang lungsod. Parang langis at tubig ang kanilang paninindigan.
Nagkainitan ang dalawang pangkat. Parang dilubyo sa malalaking imburnal sa sagupaan ng mga dagang lungsod at mga dagang bukid. Hindi nila namalayan na malakas ang buhos ng ulan sa lungsod. Sinlakas ng hampas ng malaking alon ang agos ng tubig ulan patungong mga imburnal. Parang hagupit ng tadhana ang pangyayari. Tinangay ng agos sina Dagambo at Metro Mouse. Huli na ang lahat. Wala silang pagkakataong makatakbo sa matataas na bahagi ng malalaking imburnal. Nalunod ang di mabilang na mga dagang lungsod at dagang bukid. Pagkaraan ng malakas na ulan, para silang mga water lily na nakalutang sa lagusan ng tubig patungong dagat. Mga salot na wala ng buhay.
Nagustuhan niyo ba ang pabulang inyong napanood? Okay, sino-sino naman ang tauhan sa kwento? Tama, ito ay sina Metro Mouse at Dagang Bukid. Ano naman ang pinag-awayan ng mga pangunahing tauhan? Tama, dahil ayaw ni Metro Mouse payagan sila Dagang Bukid na manirahan sa kanilang teritoryo. Kung gayon, saan naman humantong ang kanilang pag-aaway? Magaling! Hindi nila namalayan na bumuhos ang malakas na ulan kung kaya't sila ay natangay ng malakas na agos ng tubig ng imburnal at tuluyan silang hindi nakaligtas. Meron ba kayong naitalang mga halimbawa ng sawikain? Tunay ngang nakinig ka ng mabuti, Laila. Bukod sa mga nabanggit ni Laila, meron pa bang iba? Tama, ang inyong mga nabanggit ay ilan lamang sa mga halimbawang ginamit sa pabulang at nalunod ang mga salot. Ngayon ay bibigyan natin ng kahulugan isa-isa ang bawat salita. Ang unang salitang ating bibigyang kahulugan ay ang salitang pikit mata. Jennifer, may ideya ka ba kung ano kaya ang kahulugan nito? Tama! Ang salitang pikit mata ay nangangahulugang ang pilit na pagtanggap sa isang bagay o desisyon kahit labag sa ating kalooban dahil wala na tayong natitirang pagpipilian. Ano naman sa tingin mo ang kahulugan na mag-over the backward nester? Tama! Ginamit ang sawikaing over the back sa pabula dahil ayaw ni Metro Mouse na lumipat sila Dagambo sa kanilang teritoryo. Ibigay naman ang kahulugan ng salitang sukal sa ilong at ipaliwanag ang inyong sagot.
Magaling, Sisa! Ano naman ang kahulugan ng sawikaing kapit sa patalim? Baka yung sagot, Rafi. Piliin naman natin ang tamang kahulugan ng sawikaing bato ang puso. Palakpakan natin si Amy. Inihalintulad natin ang puso sa bato dahil singtigas ng bato ang kanilang puso at hindi naaawa sa kalagayan ng iba. Dumako naman tayo sa sawikaing basang sisiw. Ano ang kahulugan nito? Tumpak, Pia. Samantala, ang pariralang ibabaw ng aming bangkay ay nangangahulugan na tama ka dyan, Kiko. Ipinapahiwatig nito ang pagsusugal ng buhay o labis na pagtutol bago sumuko sa isang bagay. Nancy, ibigay mo naman ang kahulugan ng pariralang nag-aapoy ang kanilang makalimutan. Ano ang aral na iyong nakuha mula sa napanood na pabula? Tama! Lagi nating tandaan na hanggat maaari, maging mabuti tayo sa ating kapwa dahil ang pagiging makasarili ay walang maidudulot na mabuti. Ano nga ulit ang paksang tinalakay natin ngayong araw? Tama! Ano naman ang kahulugan ng sawikaing Grace? Magaling! Sino ang maaaring magbigay ng sariling halimbawa ng sawikain? Pakinggan natin ang sagot ni Carla. Magaling! May nais pa bang magbahagi ng kanilang halimbawa? Magaling, Cheska! Ako'y nagagalak na marinig ang inyong mga tugon dahil nagpapatunay ito na kayo ay nakinig at natuto sa ating talakayan. Susubukan naman natin kung gaano kalalim ang inyong pangunawa tungkol sa ating paksa. Magkakaroon tayo ng pangkatang gawain na tinatawag na Sawikain sa Hatiin sa apat na pangkat ang klase.
Tulaan.
Gumawa ng maikling tula gamit ang hindi bababa sa dalawang sawikain. Pumili ng paksa tulad ng pag-ibig, pamilya, edukasyon o pangarap.
May sampung minuto lamang kayo upang maghanda at pagkatapos ay tatanghal nyo ito sa harap. Isang mainit na pagbati sa inyong lahat. Tunay na kahanga-hanga ang inyong pinamalas ngayong araw. Palakpakan natin ang ating mga sarili.
Mayroon ba kayong naranasang sitwasyon kung saan nagamit o maaaring magamit ang isang sawikain? Maaari ba kayong magbigay ng halimbawa at ipaliwanag kung paano ito nauugnay sa sitwasyon? Tama ka, Alan. May mga taong kahit nasa mataas na posisyon na ay nanlalamang pa rin sa iba dahil sa kasakiman. Sino pa ba ang nais sumagot?
Magaling, Grace, ngunit tandaan, ang pagnanakaw ay mali anuman ang dahilan. Maraming paraan upang kumita basta't magsikap at maging matyaga. Maliwanag ba, class? Ang sawikain ay may kaugnayan sa ating karanasan. Maaari itong magbigay aral, magpahayag ng damdamin, o maglarawan ng katotohanan sa lipunan. Kaya patuloy natin itong gamitin upang mapanatili ang yaman ng ating wika. Ngayon ay handa ang isa't kapirasong papel dahil magkakaroon tayo ng maikling pagsusulit. Time's up! Itaas na ang mga ballpen dahil tapos na ang oras. Mangyari ay pakipasa lahat ng papel sa harap. Bilang pabaon, ihanda ang inyong mga kwaderno at kopyahin ang inyong magiging takdang aralin. Sa pagkakataong ito ay natapos na natin ang ating aralin para sa araw na ito. Magsitayo po muna tayong lahat para sa ating panalangin. Paalam, class, hanggang sa muli nating pagkikita!